Nakigulo nga ako sa children's birthday party. Ay, ang saya pala. Kung saan nga may masarap na kainan ay dapat pinupuntahan. Ari nga ang biko, kasaba, carbonara spaghetti, cordon bleu, samahan pa ng bake mac, bake sushi, palabok, at pangmalakasang lumpia, chicken caldereta at kung ano-ano pang abubot para sa mga chikiting. Kung gusto nyo nga ng ganyang pangmalakasang handaan, ay i-message nyo lamang aring Facebook page na ere. At pihadong masarap na, madami pa ang inyong ihahain sa inyong mga bisita. Ari nga palang handa ang are ay hindi sa akin sapagkat ako'y mahikain lamang din. Ang may birthday nga pala ay ang anak ng aking pinsan na si Heba. Ay siya, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat sa pakain. At bago nga tayo lumamon, ay syempre, moment muna rin ng birthday celebrant. At hindi nga dyan mawawala ang picture-picture at panguuto, mapangiti laang ang birthday celebrant. Buti pa nga aring isa kong pamangkin na si Zoe, kahit di mo sabihin mag-smile ay ngingiti, makakita laang ng camera. Aring may birthday ay may bayad ang ngiti eh. Buti na laang at nauuto-uto ay smile man din siya, ay kung hindi, liligpitin ang kanyang party. Yun nga laang, biglang nagka-S nung picture na kasama ang mga batuta. Kainaman. Buti na laang at to the rescue ang kanyang mami Aisa ay hindi laang ngiti ang nagawa kung di halakhak pa. At dahil dyan, very good ka dyan, Heba. Ituloy ang party!
Ay, lupit kay Tita Angel. Labas this. Sing na daw.
Ari nga din palang cake na Heba guys ay gawa ng tita ko na nagluto lahat ng handa. Ayan yung page niya guys, message na kayo kung kailangan nyo ng mga cake at panghanda at sobrang sulit at sobrang sarap. At habang hinihintay nga namin mag-start dyan yung party ay hinila ko nga muna aring mga chikiting at nag-TikTok nga muna kami. Abay tuwang-tuwa rin naman aring mga chikiting eh at walang kamalay-malay na nauto na naman. At magsisimula na nga aring party at magpapalaro nga daw at ako nga ang naatasan dyan para maging M C. At ang aming unang palaro nga dyan ay aring stop dance kung saan sasayaw-sayaw ka at sasabayan mo yung tugtog. Once na huminto yung tugtog, ay syempre stop ka din sapagkat kag nahuli kang gumalaw ay out of the game. Wala pa ang nananalo at hindi pa nga natatapos aring unang laro ay inunahan na kami ng buhos ng ulan kaya are at silong muna ang mga person. At dahil nga umulan ay kainan na. Pero syempre, kakantahan muna natin ang birthday celebrant.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Hindi mo
Oh,
Si Marcos na, si Marcos.
Happy birthday! Ari ngang pabitin ay hindi na nga naipalaro sa mga bata sa labas sapagkat dahil nga umuulan ay nagsiuwian na rin yung mga kachikiting, kaya aring magpipinsan na lamang ang nag-agawan.
Pila pa! Dali! Hila! Hila, Piyang! Yay! Piyang, hila!
Oo, ang dami na. Tama na.
Piyang!
Oo, ang dami na.
Pia! Pia!
Tama na, tama na iba. Basta.
Patingin, patingin! Patingin ako niyang nakuha mo!
Tama na, bilhin ko.
Wow, patingin!
Sabi mo na, bilhin ko. Sabi na ito.
Yes, sa'yo na. Oh. Sa'yo na yan, patingin!
Hindi na siya, meron.
Pakita mo.
Panalo kami!
Oh, favorite mo.
Wait.
Ikaw si Kitchen
Puro kalaruan siya, tingnan mo ari siya.
Look, ano yan, hindi.
Kaya, tingnan mo.
Diba jump? Diba jump?
Oh.
Una nga.
Ayaw ng may pera.
Yan. Asan?
Ba't na may pera?
Puro ka naman laruan, Piyang. Gusto ko to candy.
Oo, ay, may pera. O, yan, oh.
Oh, Pia.
Wala kayo kay Talia, puro pera yung kinuha niya.
Tingin, Dalia.
Dami pa, oh.
Tingin.
Ayaw daw niya.
Bigyan mo kay Alexi to. Bigyan mo to kay Alexi. Ayan no, si Alexi, ay no.
Oh, ba, oh. Bato na. Ano, suami? Bato na.
Mama, dalawa.
Sige,